Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Kahit anong gawin niya ay ikaw lang palagi ang magiging laman ng isip niya. Lalong-lalo na kung nararamdaman mo ngayon na ikaw ay baliwala na lang talaga sa kanya. Kaya gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo at ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, depende po sa inyo, at ilagay ito sa papel na sinulatan mo. At bago mo balutin ang bawang, hawakan mo muna ang papel at ang bawang, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong ritual, ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, balutin mo na itong isang butil na bawang at ilagay ito sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. Kung ikaw ay nasa bahay lang at sa araw kung gusto mong humiga, pwede mong uunanan itong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo para ikaw lang palagi ang magiging laman ng isipan ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At pwedeng wag mo itong kunin dyan sa unan mo ng tatlong araw kung pwede po, kung ito ay safe lamang dyan sa unan mo. At kung sakaling hindi ito safe, pwede mo itong kunin at itago at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay hihiga o uunanan mo ang unan mo. At pagkatapos ng tatlong araw ay pwede mo nang kunin ang ritual, itapon mo lamang ang bawang at sunugin mo ang papel. At kung gusto mo pa rin panatilihin dyan sa unan mo ay wala pong problema, gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.